Guerrilla! Oh, guerrilla! Ha! Guerrilla! Ha! Ay!
Meron ako may sasuggest dyan eh.
O, sige, sige.
Ah, pabayaan niyo at kakalikutin ko muna, no?
Dito?
<laughs> Ah, yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko.
Dollars!
Oh, sandali lang, sandali lang. Sandali lang, sandali lang kayo mga chong. Ito, huwag kayong magugulat, ha? Kasi, meron ako nakita, mahaba ang buhok, maputi, at nakaupad. Upad.
Saan?
Dito, sa kaliwa, sa kaliwa.
Baka may kasama yan, ha?
Kaliwa.
Wala. Sige, simplihan nyo lang, simplihan nyo. Kaya, yan, tahan, tahan, tahan.
Nakakaba.
Kabayo yun eh. Ako naman din. Mariosep.
Tago niya ako siya.
Eh, punta niyo dyan. Ano gagawin natin?
Kaya mo yan.
Chong. Ayan na, ayan na. Lumalapit na. Pascal.
Siya ho, siya ho.
Ayan na, ayan na, ayan na. Hello.
Sir, Jeep.
Kayo nga! Ikaw!
Siya nga, siya nga.
Hindi ako marang magkamali.
Jeep, manager.
Kayo nga ang nakikita ko sa TV. Kayo yung mga lumalabas doon. Ikaw, si Lone Ranger ka. Aba, madalas na mapanood doon. Ang galing mo sa draw. Ikaw, si Helen Bellat, ha? <laughs> Mabuti na lang nakita ko ta. Maaari bang papirma naman ang autograph, oh. Ha? Hangang-hanga ako sa'yo, pare. Ito naman, pagdating sa drone, galing. Ito naman, pagpapayo, okay ka, pare. Naku.
Gusto mo, ah.
Sulat mo na rin yung telephone number, ha?
Okay ba, okay?
Gagaling itong apat na ito.
May shooting kami ngayon.
Ha? Thank you, pare, ha? Mabuti na lang nakita ko kayo. May shooting ba kayo ngayon? Ha? Naku. Ganun ba? Ay, pakamay naman, oh.
Sige. Oh, okay, okay.
Sige, pare, ha?
Bye-bye.
Oh, Aling Epang, mahangos kayo, ah.
Nako, mabuti tasalubong ko kayo. Si Mang Jaime nyo, yung asawa ko, sinumpong na naman ng sakit. Hahanap ako ng manggagamot. Naku, maski na albularyo.
Gamutin lamang yung asawa ko.
Albularyo daw.
Ay, ewan ko, wala tayo.
Oo. Magbabayad ako maski magkano. Maski magkano. Sige.
Ay, ito ang albularyo.
Albularyo ka.
Oo, oo.
Magaling yan. Sayang lang kung hindi ko nadala yung mga diploma niyan. Albularyo. Magaling mo, Harvard University.
Oo, <laughs> albularyo nga ho ako.
Hindi na baling diploma. Ang ibig ko sabihin, kung ikaw ay albularyo, gamutin mo ang aking asawa.
Ah, oo, albularyo. Albularyo.
Okay, oo.
Magbabayad ako. Sige.
Albularyo.
No. Doon na ho tayo at
Tena.
Okay.
Tena.
pag-usapan muna natin yung bayad. Yung bayad.
Teka, meron bang kurso albularyo?
Abay, eh, basta sa akin lahat meron eh.
Ay, sige.
Ay. Ay, Diyos ko. Naku. Ay, ano kayo? Ako ay kayo. Abay, naku. Eh, nanggaling sa sakit ng tiyan. Eh, bakit ho nagkaganyan? Parang nakukulam. Kaya niyo bang gamutin yan?
Huwag kayo malala, huwag kayo malala. Relax na kayo, kami bahala dyan. Yan ang tinatawag na napoposes.
Oh.
Ha?
Oh, kawawa naman ang asawa.
Huwag kayo mag-alala, relax lang. Kaya-kaya namin yan. Kami bahala.
Ay. Oh.
Dr. Gulam!
Ready! Ready! Ngayon, magsalita ka. Sino ka? Sino ka?
Ikaw, sino?
Ako nga pala si Bert. Ito mga kasama ko si Oscar, si Ernie.
Basta
Gusto kayo?
Kumusta ko kayo?
Umaga.
Aray ko.
Kinumusta mo pa?
Eh, pang-PR yun, pang-PR yun. Teka muna, teka muna. Ngayon, ito na ang katapusan mo.
Naku, namatay na yata.
Bakit mukhang balot na bagok? Dasalan mo, dasalan mo.
Aba, nagbago ang mukha ng asawa ko.
Yan.
Malunggay? Ano ginagawa ko rito?
Abay, may sakit ka. Ipinagamot kita rito.
Ako may sakit?
Oo.
Bakit dito niyo ko dinala sa talyer? Dapat sa ospital.
Ginamot ka rito.
Ha?
Okay na ho, misis.
Magaling ka na.
Magaling na ako?
Ay, iuwi na kita.
Ah.
O, tayo na.
Sandali lang ho.
Ah, bakit?
Meron ho akong masamang balita. Yan hong masamang espiritong kumapit sa kanya ay babalik.
Ano?
Pag hindi nyo kami binayaran.
Ay, oo nga pala.
Bayaran
Ay, naku, babayaran. Oh.
Posam.
Salamat ho. Lalakad na ho kami.
Sige, balik kayo.
Oo.
Ah.
Pinababalik mo pa, no?
Easy money. Pwede na rin ito. Posam.
Oy, maglinis ka na rito tapos ilaga mo to. Ano tinutungo-tungo mo dyan?
Hi, bro.
Uy, Kermit! Max, pasalamin-salamin ka na mo. Tignan kita di makilala.
Bagay ba?
Anong grado niya na?
Ah, ito. Mataas din dahil sa... Alam mo naman kaming mga genius. Kailangan namin magsalamin. Dahil sa other...
Yabang mo, ah. May grado ba to? Wala namang grado to eh. Pa-genius-genius ka pa.
Huwag ka na maingay. Binubuking mo pa ako eh. Minsan lang naman maging genius eh.
Ano nga palang ginagawa mo dito? Eskwela mo ba to?
Hindi, kasi alam mo, yayain sana kitang kumain sa labas eh. Pwede.
Bakit? May bread ka ba?
Magyaya ba ako kung wala akong bread?
Saan tayo kakain?
Kahit saan? Ano? Chubert! Ba, eh, kanina ka pa yan, pinatatagal mo naman. Eh, kung dumating na yung may-ari niya, kunin niya. Ikaw! Kanina ka pa dyan, ah. Bilisan mo. Naghihintay yung may-ari.
Manager, sandali lang ho at...
Aray ko.
<clears throat> Ikaw, nasuot mo lang yung polo shirt ni Oscar, yabang-yabang mo na.
Tumama, misa ko lang ng masuot, minsan lang maging manager.
Ikaw, pag inabutan ng Tio Oscar mo, suot-suot mo yung polo shirt niya at may pinuputok ka pa yata, nako.
Oo, eh di pareho kami may putok. Oo.
Hinangin kita dyan eh.
<laughs> Ikaw naman, hindi ka naman biro.
Kaya,
Ikaw, oo.
eh, lalo magtatagal to, mo eh.
Ah, mga amang.
Ah. Lo! Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ha?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ano ka mo?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Huwag kang sumigaw, hindi ako bingi.
Ano bang problema? Anong sira?
Mahina.
Mahina ho itong hearing aid nyo.
Oo, mahina.
Ah. Hello, hello. Test. Hindi naman ho ah.
Akin na, akin na. Kaya alam ka na naman eh.
Si Bert, ikaw bahala. Kayang-kaya mo yan.
Eh, testing natin ah. Sandali lang ah.
Mahina na akong baterya.
Ano ka mo? Tablirya.
Hindi ho, kako, mahina na akong baterya.
Ah, barberya. Oh, kagagaling ko nga lang dun eh. Bagong gupit ako.
Ewan ko sa inyo, parang gusto ko kayong kurutin eh.
Ano kanyo?
Wala ho.
Salamat.
Wala ka naman. Sandali lang ho, at gagawa natin ang paraan yung baterya na.
Ah, panadirya.
Hindi ho, barberya.
Ah, alam ko na. Baterya.
Yun, tama. Baterya.
Ayaw, Miss Tarta.
Ano, Lo? Ayos na ba? Ako, ayos na ako rito.
Ayos na sa akin to.
Ah, ayos na nga. <laughs>
Magtatagal ba itong baterya nyo, iho?
<laughs> Oho. Yan eh, good for 10 years.
Ah.
Malamang mauna pa nga kayo eh.
Ayaw. Teka! Baterya ko! Baterya ko, baba! Yung panaderya ko! Yung barberya ko! Ikaw lima, oh! Ay! Okay naman, walang diferensya eh. Oh, anong problema nito? Oh, okay naman.
Hi.
Ah, hi.
Tapos na ba ang aking typewriter?
Oh, wala naman diferensya eh.
Oh, thank you. <laughs> Ay! Oh, I'm sorry, ha?
Hey. <laughs> Okay. <clears throat> Miss Galang, mawalang galang na nga po, no?
Yes?
Wala naman ako nakikita ang diferensya rito sa makinila niyo.
Pero, hindi ko kasi makita yung mga keys.
Oh, mga kiss, eh malinaw naman po ah. So, baka naman ba kayo magmakinila? Pwede niyo bang pakita sa akin?
Yeah, sure.
Okay. Sit down.
Hindi ko makita ang mga keys.
Wala nga. Ako rin wala makita eh. Wala akong makitang kiss eh. <laughs> Masyado niyong dinidibdiban yung makinilya eh.
Eh, paano ang gagawin ko?
Lumayo-layo kayong konti sa makinilya.
Pero ang problema ko kasi, nearsighted ako. Kailangan nakatutok ako eh.
Miss Galang, malaki ho eh. Masyadong malaki.
Ah, alam ko ho, matagal na.
<laughs> Hindi, malaki ho ang problema natin sa pagmamakinilya.
Ah.
Meron ako may sasuggest dyan eh.
O, sige, sige.
Pabayaan niyo ho't kakalikutin ko muna, no?
Dito?
<laughs> Yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko. Ah, gutom na gutom na ako. Uy.
Walang pagkain. Hoy! Saan yung mga kasama ko rito? Hoy, gutom na ako! Ay, miro. Guerilla! Oh. Guerilla! Ha! Guerilla! Ha! Aray! Aray, bakit? Gutom eh. Wala akong pagkain eh.
Eh, wala pa yung bumili ng uulamin eh. Bakit?
Sino ba bumili?
Sino pa? De si Kermit.
Oo, naligaw lang yun.
Sino, Chong?
Oh.
Dumating ka rin.
Oh, ito.
Ah, bili mo.
Puro gulay. Yan, oh. Talong, malunggay, tsaka kangkong.
Kangkong. Ang bira ka naman. Yan lang ang nabili mo sa binigay kong pera.
Eh, 10 piso lang binigay mo eh. Tsaka, isa pa, ang mamahal ng bilihin ngayon, ano pa mabibili mo sa...
Eh, bakit kami nung araw, 20 pesos lang eh, dami na namin nabili.
Chong naman. 1960 pa yun eh, hindi pa ako napapanganak noon.
Oo, ayusin mo. Paano naman maluluto natin dito sa mga to, kung di ba naman... Kermit
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, 1 is to 2. Ngayon, 1 is to 2 times 10. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema nyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Dami. Ah. Ah. I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, halik na lang
Ang dami to ah.
Ako.
Okay to.
Ah.
Matindi ito. Dollars!
Aray! Aray, bakit?
Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong. Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa.
Bakit?
Manang-mana ka sa tiyo mo.
Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Kung sa coins ko kaya lagay.